Okay na, napasado siya.
Nasaan na yung mangkok?
Mangkok na po, walang mangkok.
Ako nagagalit na dito yung amo ko! Hoy, nasaan na yung mga binigyan ko? Walang stop! Ibalik na dito!
Pasado sa akin, pasok na siya bukas, mag-umpisa na siya. Ay, walang attach sa akin, no? Walang apply dito, trabaho talaga. Yan ang usapan natin bago mag alas 5.
It's better late than
Ayoko ng late-late, ha?
Ay, sorry po. Pasensya na po kayo kasi po na
Oh, halika na, mag-start na tayo. Very late na, marami ng customer. Ito yung kitchen. Ay, dyan lang kayo ha, bawal pumasok. Si Alex lang pwede pumasok dito kasi authorized person. Ayan. Unang gagawin natin ay siyempre magsuot ng gloves. Pero di ka lang, bakit wala akong apron? Apron, hindi kitchen.
Ay! Sobrang nga, akala ko tubig.
Hindi, ako kasi,
Ilan ang chicken na nabebenta niyo?
marami kasi di ba nga, ang ginagawa ko talaga, nagpapamarinate na ako ng marami para kasi matagal mamarinate, mas masarap. Pero kasi sa dami ng customer ni Diwata, fried chicken. Kakainin na, ilalagay. Dalawa, ganyan, dalawa. Ganyan, marunong ka na.
Ah!
Ganyan, tapos hindi ipita.
Na natin to.
Ipiprito muna natin, ilalagay dito sa fryer. Oo, yan. Kaya ganyan na, ganyan ang paglagay, pwede ka papasok dyan. Huwag mo ibagsak, baka mag-ano tayo. Yan, yan ang yung mga 15 pesos na ilalagay natin.
Sino ang nag-aano nito? Hahalo nito? Ikaw na yan.
Dati ako, pero ako dati, pero siyempre, di ba marami na akong tao sa kitchen.
Ang marunong ba, Diwata?
Yan. Tapos, maghintay tayo ng 20.
Tatlong araw?
1 year. Maghintay tayo ng 20 minutes para sa cooking ano natin, cooking process.
Okay, so,
So, ito na ang finished product niya. Naluto yan, ganyan. Ayan.
Kaya na rin, ma'am.
Dito tayo, dito tayo. Excuse me, excuse me.
Hindi pwede magsalita kasi may mangkok. Tapos,
Dito, dito. Ano natin dito yan? Magkano ang benta natin dito? Unli rice na yan.
Ate muna po.
Unli rice, may isang soft drinks, may libreng sabaw, may free namin dito.
Dito po.
Pag mo makasalanan,
A good choice to, Diwata Signature dito kumain kasi ang tubig natin dito talaga mabawasan, oo. Asan yung gloves dito? Tingin ng gloves.
Ang daming tao, ilan na tao?
Gloves. Marami din, madam. Gloves, yung ano. So ngayon, oh, ilan na yung chicken na nagbayad? Maningil na kayo. Excuse me, ha?
Excuse me lang. Ano ba yung stand dapat? Check
Hindi, ano lang siya. Dati kasi may pinagawa kong stub, yung talagang stub na may, ano, kaya lang inuwi ng mga customer. Kasi ito,
Gusto niyo ba sasabihin?
ay, vlogger, ha, excuse me muna kasi hindi po makadaan yung mga kakain. Please lang. Ayan. Tama. Bayad na po ilan yan? Meter lang, 1 meter. Hawakan niyo na po. Dalawa. Bigyan niyo po ng daan, guys. Okay lang yan, okay lang yan. Oo, sige. Kuya, wag Ito, ano na yan? Alam mo magbenta! Lagyan natin yung vlog dyan. Ay, dali na yung tapos na. Sige na.
Mangkok, mangkok. Ibigay mo nila sa akin yung stop.
Ay, yung stop ko doon sa soft drinks. Sa soft drinks po yan. Soft drinks. Oh, ma'am, stop. Ito na. Sa soft drinks po yung stop.
Madam, ano po?
Pasok na po. Pasok na po, sir. Doon. Kanin sa sa unahan. May pila. Ito kami sa sistematic. Mamaya ituturo ko na yan para at least kung may duty ka na dito, malay mo, di ba makapasa ka sa training. Alam mo na lahat.
Ano ang hinahanap niyo para
Ganyan lang, yung marunong na magtinda at saka kadalasan maganda talaga. Ito mag-asa talaga.
Eh, ito kung sumisingit sa gitna.
Hindi ko alam bakit nandyan yan eh.
Busy po talaga sila kasi. Ano yung pinakamaraming oras? Yung oras na pinakamaraming tao?
Mamaya-maya, pag wala nang nagpipilit ka, mga gabi, hapon. O, dali na ho, mamaya na picture picture din. Tapos na po. Bayad na. O, yung naniningil, Jake, naniningil ng overload. Kuya, dito na po tayo.
Diretso na po yung nakaano na.
Meron ba naniningil ng overload?
Diretso na po. Diretso, diretso. Yung tapos na dyan.
Oh, overload, abutan nyo na to.
Diretso, diretso.
O, sino yung ticket? Kailangan maningil ka sa ticket. Stop na po, yung mga bayad na kuya, dito na. Para maging mabilis tayo.
Bilis, bilis, bilis.
Nakita ko sa unang video mo, ang dami ng tao.
O, dali na yung mga tapos na vlogger. Dito muna kayo, madaan yung mga kakain. Okay na, yung tapos na kuya.
Stock mo. How much, Alex? Okay na ba? Wala na? Kuya, mamaya na po. Mamaya na po sa picture. Hindi kasi para mabilis yung process. Kaya ako, dito nagbibigay ako ng time para sa picture taking sa photoshop. Ay, asan na yung mangkok?
Asan na yung mangkok?
Mangkok na ko, walang mangkok.
Ako, nagagalit na dito yung amo ko.
Pagalitan mo sila na. Hindi ka pwede ganyan.
Asan na yung manok? Nasabog na.
Jake, yung mangkok, Jake.
Wala na ho na munang mangkok. Bibig na lang muna siya.
Kumusta ang boses ko? Boses na kami dito.
Chicken lang talaga yun.
May ano, kulay kasi ano doon sa kabila yan.
Chicken po kayo, chicken.
Ayan, ayan, padaan po, padaan, mainit. Aray, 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 mainit. Mainit.
Aray, aray. Naman yung mga minuan.
Oh, padaan, padaan, padaan. Alis na ng mangkok.
Chicken, chicken.
Oh, padaan, padaan.
Ito muna po yung first, tapos ito na yung chicken.
Ay, yung mga bayad na, nasaan na?
Mamaya, doon po yan sabay. Tatlo yan, tatlo yan sa'yo.
Ah, forward lang yung mga tapos na. Forward na.
Lagi na lang dyan!
Lahat na muna ng chicken bago.
Ay, yung isda doon na. Alex! Ayaw, Alex, Alex, si Diwata na lang! Alex, hindi ganyan. Malulugi ako. Pag walang isda, bumibigyan na.
Wala kami.
Meron sila dyan. Magaling pala yung aplikante mo.
Magaling siya. Pwede ka na mag-start ka na bukas. Oo, nakapasa ka sa training.
Makakauwi na ho kayo. Gusto niyo ako na may-ari nito?
Pwede naman. Shout out naman! Oh, ano na, meron na?
Sa akin itong Thai kasi Thai. Kumbaga, Thai.
Dalawa, sige na, kuya muna. Para mas tayo.
Nag-wait siya, ano, stop battery na.
Hoy, nasa na yung mga binigyan ko? Walang stop! Ibalik niyo dito!
Meron ka ba, Alex?
Stop battery na.
Hoy, nasa na yung mga binigyan ko? Walang stop! Ibalik niyo dito!
Meron ka ba, Alex?
Stop! Stop!
Ano yan?
Stop!
Naka-live ngayon.
Ay, kuya, wala ko magla-live, please.
Alex, Meron pa, last three,
Wala magla-live, ha? Kasi nag-vlog eh. Paano pictures na lang, please?
Sakit mo na lang.
Okay lang. Isa, last three na lang, huwag na kayo maningil. Last, ito pa, Alex. Oh, yung city natin, pagkatapos yung chicken. Alex, makinig ka maigi.
Pictures na lang, kuya, ha?
Pag ganyan, naubos yung chicken, di ba maghintay pa lang. Wala na. Oh, last na lang, last one. Last one.
Oh, last one.
Ayan, last one. Oh, doon ang overload, diretso doon. Nandun yan.
Overload. Sa ano, station?
Station 2. O, sige, laban na yan. Laban na na. Oo. Bigyan niyo po ng daan. O, ganito, Alex, pagka ganyan, walang chicken, di ba kasi may
Ang init.
Bago na naman.